Ang ating bagong project. So rito okay lang, punit ang bumper, ipa-fiber yan para bumalik yung kanyang hubog. So bumper lang ating tatrabahuin at saka itong power unit. Ang ating bagong project. So rito okay lang, punit ang bumper, ipa-fiber yan para bumalik yung kanyang hubog. So bumper lang ang ating tatrabahuin at saka itong power unit. Madali na yon. Before. Ito yung aking dapat ayusin. Ano na ang punit. So, ang ating solusyon is fiber para mawala yung basag niya ng ating bumper lang. Ito yung kanyang dating solution dahil ito ay nabasag na rin before na aking i-repair. Pero syempre, ang gagamitin natin is fiber, hindi yung kanyang ginamit na strategy. Fiber dito, kabilaan. Oo.
Yung ating fiber. So tuyo na yan. Ginamitan natin yan ng cobalt. Tuyo na yan. So ngayon, lalagyan natin dito ng pasigurado sa ilalim. Ayan. So ito, ang kasunod nating a-applyan ng fiber para sigurado tayo 100% hindi kakalas magkakabilaan. Ito yung ating fiber liquid. Ito naman yung ating fiber hardener. Ito naman ang tinatawag na fiber cobalt. Ang trabaho nito, accelerator. So siya yung nagpapabilis matuyo. Ito naman is hardener. At ang tawag naman dito sa isang ito is fiber mat. Kaunti lang ang paglalagay ng accelerator para hindi naman masyadong mabilis matuyo. So ayan. So ito, ibig sabihin ito matapang yung aking nailagay na cobalt. So okay lang yan. Kaya naman natin yung i-apply. Ganyan ka daming cobalt. Weps, kailangan muna natin yung applyan ng pampakapit bago natin i-final ang ating hardener. Teka. Ito ang tinatawag na fiber mat.
Para mas mabilis, itapon na natin dyan. Gusto kasi natin ay sure ball ang dali. So ayan, ang tawag dito is sure. Hindi pwedeng, pwede na. Ito ay sure, kabilaan. So kinabukasan, pwede na tayong mag-primer, mag-tap, masilya. Pintura, pwede na rin. So tuyo-tuyo na yan bukas. Ang papel nitong kawad na ito is bracket noong siya ay hindi pa matigas para hindi makilos kapag ating pinapahidan ng brush. So dahil tapos na ang kanyang purpose, pwede na natin siyang alisin. So tumuwid na yan dahil sa mainit na tubig na ating ginamit. So masilya na lang ang kailangan nito. Ito naman ay gagrinderin muna para maalis ang lagkit para kumapit ng maayos ang ating masilya. So grinder and then liha, lilinis ang mabuti bago natin lapatan ng masilya. Ay natapos na natin i-fiber. So buong magdamag natin pinatuyo. Sigurado tuyo na yan dahil meron niyang accelerator. So aalisin natin yung lagkit niyan bago natin lihain at masilyahan. Karate. Natin para mas maganda ang ating maging trabaho. So nililiha talaga yon para matiyak natin na pag naglapat tayo ng masilya ay kakapit na mabuti. At matiyak natin kung meron mang naiwan doong mga kaunting mga sticky, mga lagkit galing sa fiber is mawawala. Then syempre, papagpagan natin yan para mawala yung alikabok. <clears throat> Yung final part, kailangan pa rin natin gamitan ng basahan na may banto ng thinner ang ating ipiniber para mas matiyak natin na mawala talaga yung sticky doon sa mga maliliit niyang mga ukab-ukab. Kasi kapag meron ng sticky na yun tapos ating iminasilya, binil up natin ng masilya, nasa ilalim yun, after ng ilang araw, lulubo yun, yun ang magko-cause ng pagbubutol. Kaya kailangan natin iwasan na hindi gagamit ng thinner na nilagay sa basahan din ipapahid doon. Kasi pagka hindi natin ginawa yon, magkakadamage yan kahit gaano natin kaganda yan ipinrepair. Dahil siyempre, meron yung maliliit na mga ukab-ukab na hindi inaabot ng liha at grinder. So ang tanging paraan doon, punasan natin ng thinner, basahan na may thinner, para maalis yung sticky, yung lagkit na naandun sa maliliit na yun na ukab.
So ito na yung ating bumper, naka-primer na yan. Patutuyuin lang yan and then hahaguran ng maninipis na masilya dahil may mga kaunting mga kudlit-kudlit. So after nun, lilihahin and then pwede na tayong mag kulay, first coating. So katulad nito, medyo aayusin pa yan. May mga kaunti pang maliliit na kapintasan. <clears throat> Ngayon, ang kasunod nating rerematehin is color na. Na-fiber na natin, na-masilya, na-primeran. So ngayon, color na ang ating i-apply. So ito, dahan-dahan lang. So, kumbaga, yun ay paunang lapat, patikim ng ating pintura. So ngayon naman is clear coat para sa ating remate.
Ito na yung kanyang appearance. Ang aking ginamit is Nox Clear Coat. So kaya ko ginamit ang Nox Clear Coat is mabilis siyang matuyo and then mas matibay compare sa ibang clear coat na aking nagamit. So magiging mas makintab yan kapag ka nabuffing na. So ngayon, hindi pa natin yan makikitang as in makintab talaga dahil syempre hindi pa nababuffing. Pero granted naman na talagang matibay yan compare sa aking ibang ginamit na clear coat na medyo matagal matuyo at madaling magkaroon ng galos. Kaya ito ang aking ginamit. <clears throat> So ito na yung ating bumper na may ginawa ng remedyo. Okay na. Oh, ito yung ilalim niya na damage. Ay, ito pala oh. Medyo malabo pa. So apply pa natin another patong pa. Yun, medyo okay. Nice one. Oops, yari na mga lodi ang ating bumper na ni-repair. So ito na yung kanyang resulta ng ating pagkakayari. So ang ginamit ko ditong clear coat is Nox. So syempre ang Nox is meron siyang katangian na iba dun sa ibang brand like K92, Demond, Anzal, Weber. Kaya ako ginamit ngayon ang Nox dahil mas gamay ko ang pagmimix ng kanyang kombinasyon ng materyales compare sa iba na medyo naliligaw pa ako sa pagmimix kaya nagkakaroon ng problema. So ngayon, ito na yung finish ng ating Nox. So hindi pa nababuffing yan. Kung magbabuffing pa tayo, syempre meron pa yung ikikinis at ikikinang. So finish ang ating bumper na ginawa. Ito na. Na-repair na natin yung damage dito sa part na ito. Ang katunayan, nariyan niya sa ilalim. Ayan, pakita natin. Ayan. Ayan yung ano, ayan, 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 ayan. Okay. So patutuyuin na lang yan, ikakabit and then buffing.